Hello guys, good morning. I am here in Bukid and I am doing
Small bed.
<laughs> Taka, taka. Mag-swing-swing ang saysay. Sige. Sakay na nak. Wait sa. Oh, okay. Sulod na. Oh, sulod. Saka, gunit ha, gunit ka mama. Oh, sige, higda. Oh, lingkod ra ka oh.
Lingkod na ko dari mo.
Lingkod ra oh. Hmm. Yay! Saysay is Uy, swing-swing lagi ka oh.
Swim, swim ko diha. Pakusog.
Oh, hold na, hold kay ma.
Dakpa ko guys.
Dagpa ko guys. Hold na kay mahulog ka.
Ano? Swing, swing.
Sige, kantahi sila.
Swing in this <laughs> para swing in the para.
Kantahi sila.
Swim, swim, birds beach, paras in the pandas beach.
Putaka ra mo nagkanta oy.
Swim, swim, paras beach.
Katong kanta na sa church ba?
Swim, swim, para.
Kanta sa church.
Ha?
Kanta sa simbahan ninyo.
Snowy na buhat ang
Katong sa langit ba?
Adto ta sa langit, ah, arang tangpuan diin wala na'y kasakit nga atong matadamdam. Dito ta ninyo man uban sa uban ni Jesus sa langit na punoy anan.
Kusga pud. Kusga oy, di sila kadungog.
Hi guys!
Hmm. Kanta nimo ba ang kanta nimo? Kusga imong kanta.
Adto ta sa langit nga arang tangpuan diin wala na'y kasakit nga atong matadamdam. Dito ta ninyo man uban kauban ni Jesus sa langit na punoy anan.
Ay, ka very good. Sa school na pud nga kanta. Katong Bayang Magiliw.
Bayang magiliw.
Bayang Magiliw kami memorize na kana. Dili pa.
Bayang magiliw, ikaw sa dag-apulo yung sing langit humawas.
<laughs> Wa ka memorize.
Bayang magiliw, siwas ang apulo yung sing.
<laughs> Wa pa ka memorize ang bibi.
Dapat ko ma.
Sige na, bye guys na oy. Bye guys. See you later.
Di ko, duyan pa ko swim swim pa ko.
Nagduyan gani ka, nagsingsing gani ka. Oh.
Bayang magiliw. Di ulit ma.
Ay, okay, mahulog ka. Maligo para ba karon?
Bayang magiliw. Kasi apulo yung sing langit.